Love in every story. Heart Talk.
Hello, Hearties! Welcome to another episode of Heart Talk. Here, we're going to share with you real stories of real people from the heart for the soul. And as you know, guys, sa ilang episodes natin, nakatackle na tayo ng maraming bagay. We started with courtship, and then nagkaroon din tayo ng topic about puppy love to adulthood, and also parental or motherly love, and nagkaroon din tayo ng familiar or family love. Ang dami nating mapapag-usapan kasi when it comes to the heart. And we also talked about work-life balance, love for work, and balancing your priorities. For today, ang i-discuss naman natin is love and the law. Yung pong pag-ibig at batas. It's such a broad term na pwede natin pag-usapan. Kaya we have with you very special guests who are knowledgeable sa area of love, sa area of law. On my right, yan, ay isa po siyang pastor. He's a minister po sa Glorious King Family Church. He's been a pastor for 19 years. Yan, sa Tondo yan, ano? Kaya very challenging ang ating ginagawa ng ating pastor. He's also the chairman of Pastoral Association of District 2 Manila and a core member of Jesus Reigns of Luzon, no? And also, he's elder of the city. He's an elder of the city of Manila. Let's all welcome Pastor Winning de Guzman.
Hello, Hearties.
Yes. On our left naman ay isang, naku, suki natin yan sa kahit anong shows kasi talagang very versatile ang tao na to. And he's a former commissioner of the Presidential Commission for the Urban Poor and is now the legal consultant of the National Anti-Poverty Commission. He's very much involved po sa mga talagang ginagawa para sa bayan and even sa mga personal endeavors niya. Ladies and gentlemen, Attorney Andre Nicolo Tayag.
Hello, Hearties.
And of course, to complete our cast, <laughs> syempre lagi natin kasama ang ating mga Gen Zers kasi sila naman yung kasama natin sa Gen Z Talks for us to be able to listen din po sa kanilang mga insights nila na nakukuha dun sa mga resource persons and dun sa mga experiences din nila. We have here Strong Dermal.
Hello, Hearties.
And we also have si Kuya Ezekiel Wilson Dermal.
Hello, Hearties. And sa mga audience dito, here's the question of the day. Besides saying I love you, how else do you show your love?
Comment down below.
Ayun daw. Bukod daw sa pagsasabi natin ng I love you, at paano pa daw natin pinapakita ang ating love? It could be to anyone, pamilya o kung sino pa man. Okay? Pag nagustuhan natin ang sagot nyo, and basta comment down below, and pag nagustuhan natin sagot nyo, meron tayong mga special prizes from our partners dito. Alright, para masaya, di ba? Okay, magsimula na po tayo. Well, alam nyo, kanina-kanina pa nandiyan si Attorney Tayag.
<chuckles>
Kaya kamustahin naman natin. Kamusta po, Attorney? Ano po ang ating pinagkakaabalahan sa panahon ngayon?
So, nabanggit niyo rin po, kasalukuyan po tayong consultant ng National Anti-Poverty Commission at paminsan-minsan din po ay nai-involve din tayo sa private legal practice.
Yes, nakikita ko din kayo parang nasa mga, may mga podcast ba yon or media ano din? No? Lagi
Yes, oo, nai-invite tayo para magpaliwanag ng mga batas para sa ating mga kababayan.
O, kasi kung hindi nyo natatanong, si Attorney Tayag, napakatalino niyan, ano? Marami siyang mga iba't ibang area ng batas na talagang ine-explain niya kahit ano. At nandun yung passion niya talaga. And we thank Attorney Tayag for that. And on my right, Pastor Winning, ang tagal niyo ng pastor. Ano ba ang mga ginagawa niyo on a day-to-day basis po?
Yes. Sa ngayon ay sa mga pastoral association, nagkakaroon tayo ng mga fellowship, tapos active tayo ngayon sa pag-vision cast ng Jesus Reigns. This coming November 23 na.
Oh, malapit na.
Oo, malapit na. Tapos yung Body of Christ, no? Yun po yung ating pinagkakaabalahan ngayon.
Oh. Ano ba yung pagka sinabi bang Elder of the City of Manila, ano po ba yun?
Bali, mga district chairman, pinagkaisa, representative na from District 1 to 6, sila yung bumubuo ng bali Elder of the City ng Manila.
Kayo yung mga pastors na Ng Manila, oo. Opo, kamusta naman, kamustahin mo yung mga kasama natin dyan, yung mga pastors niyo dyan sa Manila. Kasi talagang, ako talagang Manileño ako, Manileña ako talagang originally. No?
Binabati po natin ang mga bishops, mga pastors, Bishop Herbie, Bishop Dindo, sila Pastor Dennis, sila Pastor Nani, Pastor King, lahat na po ng mga District 2 pastors and Body of Christ.
Ayan, napaka-active. Ay, yung mga ano no, yung mga pastors natin, actually nationwide yan, may kanya-kanya silang mga ginagawa, lalo yung sa Jesus Reigns, napasama kami diyan nung minsan, yung sa, hindi lang doon sa Manila, nung nasa Ilocos kami, no?
Yes. Yes, yes.
So, sir, ang ngayon kayo, syempre yan yung activities nyo, pero in the past, Ang dami niyo pong mga natutulungang tao talaga. Tell us more about it po, yung mga ginagawa natin.
Okey, nung nag-serve tayo as commissioner ng Presidential Commission for the Urban Poor, ang naging pangunahing trabaho natin is mag-lobby ng mga policies at siguro at mga legislations para sa mga ikabubuti ng ating mga kababayang maralita. Isa na rin sa mga binantayan natin yung pagpapatupad ng makatao at makatarungang demolisyon para sa ngayon ay magkaroon ng tinatawag na social protection itong mga kababayan natin.
Oh, yan, ah. Kita niyo naman talagang eto kasi speaking of demolition, kasi nung one time nakita ko yung sa barangay namin, sa Barangay 227 nagkaroon ng medyo hindi ko alam kung, paano ba natin sabihin yun? Hindi naman violent, ano ba yung sasabihin natin? Medyo hindi gano'n ka-welcome na demolition, eh. Paano ba yung ginagawa niyo 'pag gano'n?
So sa gano'n kasi para magkaroon tayo ng tinatawag na makatao at makatarungang demolition, dapat dumaan tayo sa proseso. So ayun yung proseso na yun, yung magkakaroon ng pag-uusap yung dalawang magkabilang panig, pag-uusapan yung relokasyon at pag-uusapan yung financial assistance, nang sa gano'n ay hindi ito mauuwi sa gulo. Yun yung ating mga ginawang trabaho nung tayo ay nasa katungkulan pa.
Ayun, gano'n pala. Kaya gustong-gusto ko talagang kausap 'yan si Attorney Tayag kasi marami ka talagang makukuha sa kanya 'no, ng mga ganyan, lalo na makaka-relate ka.
Hmm.
Yun nga, kagaya ng mga kabarangay natin sa Barangay 227, ayan. Kung kayo po ay may concerns tungkol diyaan ano, lalo yan sa area ng demolisyon, ano pa yung mga areas na yan ano, kausapin niyo po, mag-message po kayo sa amin o pumunta kayo sa page ni Attorney Andre Nicolo Tayag. Pero pwede din through us and then mako-connect natin kayo sa kanya kung kayo po ay may katanungan tungkol po sa inyong mga pinagdadaanan, lalo po diyan sa area ng mga ganyan, demolition. Yes, Pastor. Okey, gigising ka sa umaga, andiyan si Ate Dulce.
<chuckles>
Ay, mga anak mo, ilan ba yung anak mo nga?
Bale 5 anak ko, isang lalaki, 4 na babae.
4 na babae and si Rachel, panganay, siya yung wala na sa inyo?
Yes. Panganay.
O meron pang iba?
An nandiyan pa sila lahat sa magkakasama pa kami, oo.
Sa inyo pa pala lahat, okey, nasa inyo pa pala lahat, okey.
Yes.
Nakikita ko lang kasi 'no sa ano, sa social media post na laging busy si Rachel.
Oo. <chuckles>
Ayun pala, I see. So, paano nagsa-start ang day mo? Paano nag-aano?
Bale yun, paggising sa umaga, actually every day siguro mga 4 times a week, meron kaming mga nagpupunta kami ng mga iba't ibang mga lugar para mag-vision cast sa Jesus Reigns. Bukas nasa Marinduque kami.
Grabe, buti nahuli kita ngayon, thank you, oh.
Oo. Tapos iba't ibang mga ano, kamakailan nasa CamSur kami.
Oh, napaka-busy.
Tapos etong linggo na 'to, nasa ano kami, nasa Quezon Province.
Wow! Alam niyo ba, yan, medyo ano, eh, kaibigan ko 'yan sa Manila nung aking teenage years ano. Tapos nung medyo ano, working scholar ako nun sa ano 'no, sa yeah, PLM.
PLM.
Grabe, natatandaan mo yun sa <laughs> Nestle?
<laughs> Oo.
Oo, Nestle.
<laughs>
Oo, nagkaroon kami na yun nga, kaya nagkaroon ako ng lagi ko kinukuwento sa mga anak ko yung mga experiences nun.
Hmm.
Siguro kung ngayon ay head pa din ako ng promotion ng mga Nestle products, siguro ang dami nating Nestle dito, ganyan, 'no?
<laughs> Oh.
So, there was a time talagang gano'n, marami din tayong mga pinagsamahan, 'no? So, ang buhay just happens like that, 'no?
Yes. Hmm.
Parang kahapon lang pero ito na ngayon, 'no? Na yes, 'di ba?
Yes.
Kuwento mo nga ng konti ang ating kabataan.
Nung kabataan kasi namin noon, halos umuuwi na kami ng madaling araw. Kwentuhan lang yun, parang <laughs> ganito. Pero yung kwentuhan talagang sobrang saya na parang talagang ayaw na naming umuwi noon. Doon mas lalong na-develop yung pagkakaibigan.
Hindi ka pa pastor noon?
Hindi pa ako pastor noon. Bale manganganta pa lang kami noon, nagpapasimula noon.
Yeah, sa praise and worship, eh, 'di ba nun?
Mm.
And then there was a time nag-ikot-ikot kami 'no, attorney, ng ano, nagko-compose ako ng song. And then pati yung kapatid ko din ay nag-release din kami diyan. So umiikot kami ng mga iba't ibang ano, yung sa under Praise Incorporated pa nun, eh.
Yes.
And pwede bang natatandaan mo pa ba? Bigyan mo nga kami ng konting sample dun sa isa sa kanta mo sa Type W.
Okey. Alay ko sa'yo, Panginoon, ang aking panahon.
Yun, 'di ba?
<laughs>
Gano'n pa rin ang boses. Ayan, kabataan natin yun. So, that was years ago sa praise and worship.
And composed by Jane.
Ay, si Jane yun, si Jane yun, yung aking kapatid.
Okey.
Hello, Sister Jane.
Hello, Jane.
Ayan. So, ayan ang buhay, eh. So, we just wanted to show po yung connection po ng pag-ibig sa atin. Love of our friends, love din sa ating trabaho, sa ating mga passion. Si Attorney Tayag ba, kasi nakikita natin siya on as a public figure, ayan, as a, anong tawag dito, government person. Yung Attorney Tayag ba outside of what we see, yun yung inside sa totoo lang. Ano ba siya? Anong ginagawa niya?
Siyempre medyo relax tayo 'pag wala naman tayo sa mga formal meeting 'no, formal forum. At ano, mayroon din akong part na educator din ako 'no. I also teach law sa Manila Law College saka sa University of Caloocan College of Law.
Ayun. At hanggang ngayon? Ah.
Nagtuturo ako. Nagtuturo ako ng Public International Law and ngayon nagtuturo na rin ako ng Civil Procedure.
Okey. Ayan, Ziki, baka marami kang tatanong, may law student tayo dito.
Na <chuckles>
Kasi ang topic natin, love and law. Alam niyo po, marami po sa ating nagtatanong, ng tungkol sa mga family, no? Yung mga issues ng pamilya, no? Meron diyan, ano ba yung mga grounds? No? Kasi pag tayo ba nagpakasal, attorney, sa Christian o sa simbahan, dapat hindi kayo maghihiwalay talaga dapat.
Yes.
Hanggat maaari, di ba?
Tama.
Pero may mga grounds ba na para tayo ay ano ba yung mga grounds para pwede ka ma-annul? Pero hindi tayo nagtuturo ng annulment, ha? Kasi marami ding nagtatanong sa atin ng mga ganyan.
Siguro bago ko sagutin, kailangan malaman muna natin yung definition talaga ng marriage sa ilalim ng ating batas. No? Meron tayong batas, ang tawag sa batas na yun is the Family Code. Sa Family Code, nakalagay doon, marriage is a special contract between a man and a woman entered in accordance with law. So, it is a foundation. The foundation of family, and it is an inviolable social institution.
Family life. Available.
So, yung union na yon for the purpose of establishing conjugal and family life. So, meaning, isa siyang special contract. Hindi siya basta kontrata na kahit anong pag-usapan ay pwede na. Kasi ito ay not subject for stipulation. Kaya siya special contract eh. Ito ay subject sa operations ng batas. So, ibig sabihin, ito ay pinoproteksyonan ng batas. At because dahil nga ito nga ay basic social institution, kailangan siyang proteksyonan ng Estado. So, pero bagamat kailangan siyang proteksyonan ng Estado, ang batas ay naglatag din ng mga grounds para ang marriage ay mapawalang bisa. So, doon, makikita natin bakit may mga nagfa-file ng paglilinaw lang po sa mga nakikinig, no?
<laughs> Hindi tayo
Sa Pilipinas po <laughs> ay wala po tayong divorce.
divorce.
Paglilinaw lang, dalawang bansa na po sa buong mundo ang walang diborsyo, ang Pilipinas at ang Vatican.
Ah, talaga? Ah.
So, meron po tayo dito sa Pilipinas ng pagpapawalang bisa, ang tawag po doon is petition for absolute nullity of marriage at yung isa po ay petition for nullity. Ibig sabihin po ng petition for absolute nullity, <laughs> pasensya na po kung medyo lumalalim, no?
Oo, na technical. Oh.
Pag petition for absolute nullity, meron pong mga grounds yan na para ideklara ang mga kasal na walang bisa from the very beginning. Void ab initio or meaning walang bisa so from the start.
Walang umpisa.
O, ibig sabihin nun, bakit walang bisa? Kasi yung isang spouse ay psychologically incapacitated or merong prohibition, no, against public policy. Bakit? Kasi bawal mag-asawa ang ating mga in-laws. Bawal po yan by reason of public policy. Bawal ang mga collateral, bawal ang mga blood relatives up to fourth civil degree. Pati na rin yung mga relatives natin by affinity, yung mga bayaw. Bayaw, bawal po yan by reason of public policy.
Oo.
At siyempre, yung sikat is incestuous marriages. Bawal na bawal yan. So kahit magkasal yan, yan ay from the very beginning ay walang bisa. At lastly, ito po yung mga marriage na Bigamous. So yung kasal ka na, nagpakasal, nag-asawa ka ulit. So malinaw na yung kasal mo na ginawa na yan, <clears throat> yung subsequent marriage mo ay void. So yun po yung sinasabi natin na ang proseso po niyan, pag ang kasal nyo ay naniniwala kayong walang bisa from the very beginning, ang gagawin nyo po ay magpa-file po kayo ng petisyon sa korte. So ang petition po yon ay tatawagin natin petition for absolute nullity.
Yun.
Yun yung isang banda, no?
<laughs> Okay, nakakagets nyo pa, nagagets nyo pa.
Abo.
Sige, hindi, ito din eh. Siyempre, very quick tayo dito, may hinahabol tayo. Pero napaka, parang primer si, ano eh, si Sir Tayag eh, no?
<laughs>
Kapag may questions pa kayo, just write down sa ating page. And then, itatanong natin kay attorney.
Okay. So yung nabanggit ko, yung isang proseso na petition for absolute nullity, yun po yung sinasabi, nabanggit ko, yung mga kasal na wala talagang bisa from the very beginning.
And then,
Meron po tayong tinatawag naman na yung petition for nullity, ito yung tinatawag mas common sa annulment ang term. Ibig sabihin, yung marriage na valid, pero gusto mong putulin.
ayun.
Bakit gusto mong putulin? Kasi yung marriage ay nakuha sa pamamagitan ng pamimilit, by force, by intimidation, or panloko, by fraud. So, ang proseso naman po doon, petition for nullity. Ibig sabihin, valid siya until annulled.
Until annulled ba?
Then, meron tayong tinatawag na isang proseso na tinatawag natin legal separation.
Ngayon.
Apo.
Teka, hindi ko namin kayo na-encourage. Ha? At ito ay pagkaalaman lang.
<laughs>
Okay, legal separation.
Sa legal separation naman, walang severance of marital ties. Ibig sabihin, hindi pinuputol yung bisa ng kasal. Pero kayo ay physically pinaghihiwalay kasi may mga grounds pong nilatag ang batas.
Kasal pa rin kayo.
Yung grounds para madaling maintindihan, ito yung mga pang-aabusong physical, sexual, psychological, saka kung ikaw ay merong, ay ito ay hindi naman tayo nagdi-discriminate, binabanggit lang po natin na nasa batas. Yung homosexuality ay ground po for legal separation. Pag ikaw ay pinipilit umanib sa kanyang religious belief at ayaw ninyo, ay ground din po sa legal separation. Hindi pinuputol yung marital tie, pero kayo ay obligadong nang maghiwalay at hindi na magsama sa iisang bubong. Yun lang po ang pinagkaibahan ng legal separation.
Ayun. Ang ganda. Alam mo, kaya niyang ano, no? Ang bilis pero na-discuss. Ay, para ka na nagre-review, no, Ezekiel, ano?
Parang lecture na.
Oh, ang galing ang
<laughs>
<laughs>
lecture, no? Invite natin siya sa mga lectures talaga, si Sir Tayag. Okay. Thank you so much. And sabi nga, okay, talagang tayo ay nagmamahal kasi siya ang unang nagmahal sa atin. 1 John 4:19, we love because He loved us first. Cherry Moriones-Doromal po saying, from the heart for the soul, with open hearts, honest talks, love in every story here in Heart Talk!
Heart Talk!
Love in every story. Heart Talk.